Ayan na si Ibon. Silip na silip ka sa aking kamera. Tamad-tamad niyo ah. Kaapat na araw na kayo, yung bahay ninyo. Butas na butas, marami pang butas. O, at kagat dyan ang kagat dyan. Gusto ko sanang putulin kaso daw manibago sila. Kaya pabayaan.
Pabayaan mo, wag mong pakialaman.
O, sige. Eh, gusto ko sanang pakialaman, oy.
Wala ka nang, wala ka ng ibon.
<laughs>
Ibong adarna na. <laughs>
Ayan. Katamad na ng ibon na ito. O, silip na naman sa aking kamera. Sige, silip ka lang dyan. Ba naman, lagay ko ba naman sa harap yung kamera eh. Nakapatong sa mesa dahil sobrang baba. O di, nanibago talaga sila. Silip. Mm. Trabaho na naman sila. Silip. Kawawang mga ibon na ito. Dito kasi kayo magbabahay. O di, yan ay aking ano, yan ay aking gusto. Pat lagi akong maninilip sa inyo dyan. Balik na naman siya sa loob. May trabaho kasi. O, silip na naman sa aking kamera. Hindi nyo ba alam na kayo ay si Ivana Bird? Hmm. Pangilang balik na ba kayo dito? Pang-apat o pang-lima na ba yan? O, di ba? Meron na naman akong dudukuting itlog dyan. Pagdating ng mga ilang araw, may itlog na naman akong dudukutin dyan. O, sorry naman sa mga may itlog dyan. <laughs> Madukot ang mga itlog. <laughs> Ay, sorry naman sa mga may itlog. Delikado kayo kay CEROS H K, madudukot ang mga itlog ninyo. <laughs> Ayun, lumabas na naman yung isa. Oh. Nagtataka talaga yan sila dyan sa ano eh. <laughs> Sa kamera ba naman. Wala, mga isang dipa o wala pa isang dipa nasa harap ng ano, i-, kanilang pugad. Oh, di ba? Pati ibon nagtataka, oy. Oh, ano? Yung mga itlog lang kayo dyan. At araw-arawin kung dudukutin yung mga itlog ninyo. Tataka sila, kawawa ng mga ibon ay. Sige lang, hindi kayo maguguluhan dito sa bahay. Hindi kayo maguguluhan. Safe kayo dito. Safe kayo, pero dudukutin ko kayo palagi dyan. Bantay kayo. Ayan. Kawawa naman ang ibon ay. Taka talaga siya ay. Samantala yung isa, sige na trabaho doon sa loob, siya naman bantay. Kala mo ha, nahuhuli din kita ha. Ah, taas-taas pa yung ulo mo. Sige, balik ka doon, tulungan mo yung isa. Bira kayo. Kaapat na araw na kayo, yung bahay ninyo butas pa. No? Tamad kayo ah. Mapapagalitan mo ba yung ibon?
Mm. Naghihitad-hitad pa. Napapagod ka na? Dali, balik sa loob. Tulungan mo yung isa doon. Balik, balik. Ay. Ah, dito na aking mga mga ibong Adarna. Ay, ayan, bumalik na siya. Sabi niya, okay lang. Silip na eh. <laughs> Babalik siya na silip na naman siya sa kamera. Kawawa namang ibon na ito. Yari kayo talaga sa akin, mga ibon kayo. Gi, trabaho. Magtrabaho kayo ng maigi ha. Para walang butas yung bahay ninyo. Oh, silip na naman sa akin. Sa aking kamera pala. Oh. Ayusin niyo yung bahay ninyo dyan. Baka kahit sa likod, madudukot ko kayo. Ayan, labas na sila. Tingnan ko, tingnan ko dahil nandyan silang dalawa, oh. Nandyan sila. Mangingitlog na kayo? Diyan silang dalawa, oh. Saan ba? Nandyan silang dalawa. Ayun, oh. Hirap na ang kamera ko kapag ka masyadong naka, naka-zoom. Mangingitlog na kayo? Bakit hindi pa kayo dyan umaalis? Alas singko pa lang ng hapon ay. At saka, bakit ganyan yung bahay ninyo? Marami pang butas, oh. Hindi pa nyo tinapos. Nagtago, nagtago. Oh, hindi pa nyo tinapos yung bahay nyo. Marami pang butas. Tapos nakapahinga na kayo dyan. Ano nangyari sa inyo? Ayaw lumabas, oh. Gambalahin ko daw ba? Labas na kayo, oy. Ayusin nyo yung bahay ninyo. Bakit ganyan yung bahay ninyo? Maraming butas.
Oh no!
Sabagay. Maganda yan para mabilis kong makita yung itlog ninyo.
What?
Dito talaga ako sa pinakaharap ng puno, oh. Hindi man lang lumabas tong mga to. Pasensya na po kayo gumagalaw, magalaw masyado yung kamera ko, ha. Ayan sila, oh.
Good night na ba sa inyo dyan? Ngingitlog na kayo? Ayun, lumabas na. Ah! Ayun, lumabas na nga. Yan kasing kahoy na yan, oh. Yan ang sinilip ko dahil sabi ko, kagat nila ng kagat. <clears throat> Gusto kong tanggalin. Kaso lang sabi nung kasama ko, kung tanggalin ko, hindi na sila babalik kasi nga siyempre manibago sila. Hindi, pabayaan ko na lang na kagatin nila yan. <clears throat> Dami pang butas, oh. Tinatamad na silang gumawa ng bahay nila. Bihira yung mga ibon na yan, ah. Natutulog na sa tutulog na sa pugad. Ganyan po yan, oh. Tingnan nyo, ha. Pasensya naman, masyadong magulo yung aking kamera. Ayan, oh. Nandyan lang yan. Diba, ang liit ng puno, oh. Mm. Tapos, nandyan yung pugad sa loob. Ayun, ang pugad, oh. Andun. Sorry naman sa kamera ko. Ang hirap kapag ka nag-zoom in, eh, blurred masyado. So, ayan lang. Ganun lang kaliit yan. Mm. Tapos, katabing-katabi din sa pinto. Ayan, oh. Ah, diba? Ayan na pinto, oh. Matatamaan na nga yung, po, yung puno kapag ka, ano, buksan ko. At buti na lang dyan sila nagpugad. Kasi dati dito sila nagpugad. O, ayan yung si Camellia. Kunti na lang yung dahon. Tapos, dito sila ngayon nagpugad dahil marami pang dahon. Ah, di ba, wow? Ayan. So, pang ilang araw na ba nila ngayon? Nag-start sila nung Biyernes. Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes na ngayon, apat na araw. Apat na araw, marami pang butas yung bahay nila. Pambihirang mga ibon to. Okay, yun lang po. Bye-bye.